Oh guys, kain tayo ng tanghalian. Ayan, meron tayo ditong ulam oh. Yung, ano ba yan? Ah, ito. Sinigang na nilagyan ng tangkay ng gabi. Kumakain ba kayo ng tangkay ng gabi, guys? Yummy naman to. May sawsawan tayo ditong bagoong na may sili at suka. Kain na tayo, guys. Tanghalian ito, guys, tangkay ng gabi. Sa amin kasi hindi namin kinakain to. Sa Bisaya, sa Bohol. Ang kinakain namin sa gabi, yung ano lang, yung bunga niya sa ilalim ng lupa. Pero yung dahon at saka yung tangkay, hindi namin kinakain. Pero masarap pala, guys. Subukan yung gulayin yung tangkay ng gabi. Ay no. Yummy. Dito kasi guys, lahat ng ano, lahat ng halaman pwedeng kainin. Ito. Ang tawag nito, pata. Masarap to guys kasi doon lang dito lang kinuha namin sa likod ng bahay. <laughs> Kasama ng kulungan ng mga manok. <laughs> Subukan nyo guys, maggulay ng ganito. Tangkay ng gabi. Balatan nyo lang. Balatan nyo, tapos hati-hatiin. Yun, ihalo nyo na sa paksiw, o paksiw, sinigang, kaya kahit anong gulay. Yummy. Yung dahon naman ito, ginagawang laing. Laing, tapos nilalagyan ng gata. Yun ang masterpiece ng mga taga Bicol. Okay guys, thank you for watching. Bye.